Panibagong araw at panibagong umaga, mga kamamis. For today's video ay sasamahan niyo kaming maglipat bahay. Tutulungan natin ang aking kas- At dito nga pala kami sa lumang bahay ni Ate Jonah. At ayan ang kanyang mga bagahin ipapadala sa Pilipinas. At binuksan ko pala ang kanyang kwarto at ayan ang nadatnan ko. Yan daw ang kamang bubuhatin namin. Kabigat kaya yan. Ayan, binuhat na ni Mika. Tinulungan na ni Ate Jonah. Sige, kaya nyo yan. At ayan, sige, pagtulungan natin. At dahil hindi na hindi nila kinaya, ay tinulungan na nila ni Ate Ems. Sige, paikot-ikutin nyo. Pambawas din niya ang timbang. At sige, ayun, ayun, ilalabas daw. One, two, three, magbibilang muna sila bago nila bubuhatin. Tapos ang isa'y patawa-tawa laang. Ayun, sige, sige. Magbilang ka kasi, Mika. Ayan, nilabas na nga. Ayan, nagtulungan na silang ilabas habang ako ay nagbibideo. At, at ayan, nilabas na nga, oh. Malapit na, sige lang. Ayan na, napunta na sa kalsada. Ayan, kabigat, hindi kaya ng tatlo. Ayan, may nasugat na yung isa. Ala eh, may nurse pala din eh. O sige, ayusin nyo para magbuhat ulit. Ayan, pinapasok niya doon sa may iskinita. Ang bigat, pero kinakaya ni Ate Jonah. Hindi niyo alam, pagod na pagod na yan. At ayan na naman ang si Ate Ems, nagbubuhat na din ng ano, eh, nahuhulog na. At ayan, buti nga't may tumulong, kinaya nilang pataas. Ayan, dahil hindi kasya yung isa doon, nagtulungan na silang paakyat. Sige, kakayanin natin yan, push. At ayan na nga, pinapasok na sa bagong bahay. Ang hirap pala maglipat. Pag lalo pag mag-isa ka, kailangan mo na talaga ng kasama. At ayan, dumating na kami sa bagong bahay. Hayaan mo yan, iniwan na namin ganyan. Thanks for watching!